Magandang araw sa inyong lahat, isa na namang balita ayon sa Philstar ngayon. Manila, Philippines, inihain ng mga autoridad ang warrant of arrest para kay Ken Chan, pero ang aktor ay wala sa bahay. Nabigo ang mga autoridad na isilbi ang warrant of arrest para sa Kapuso actor na si Ken Chan dahil wala ito sa bahay. Sa ulat ng ABS-CBN News, sinabi ni Attorney Joseph Noel Estrada na may nakabinbing kaso ng syndicated estafa si Ken kasama ang pito pang kapwa-akusado. May nakabinbin na kaso ni Ken Chan kasama ang pito pang kapwa-akusado at may nakabinbing warrant para sa kanilang pag-aresto. Ngayon pong umaga initry pong e-serve ng ating law enforcement team yung warrant na iyon na in-issue ng korte. Ang kaso po ay syndicated estafa, ayon kay Attorney Estrada. Sinabi ni Estrada na si Ken mismo ang humingi ng 14 na milyong piso sa kanyang kliyente. Idinagdag niya na ang pamumuhunan ay para sa isang restaurant na nangangako ng 10% buwanang interes. Hindi porke ang isang korporasyon ay nakarehistro sa SEC ay pwede po silang magsolicit ng investments from the public, you should get a permission also from the SEC on that. So ito pong korporasyon na ito ay ginamit para makahingi ng pera, the legal counsel said. Sinabi ng abogado na ito ang second time na nabigyan ng warrant of arrest si Ken pagkatapos nitong Setyembre. Mensahe lang naman niya, ng aking kliyente is kung talagang wala siyang kasalanan, harapin niya yung kaso, better na lang na harapin niya yung kaso, he said. Please don't forget to subscribe TNT Trends and to our channel, and click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.